Dwellers, eh, kaya talagang kakibat na nito ang mga basura.
Ako, ako to si Marito! Hindi ata ito! Gamit namin! Gamit ko to!
What's up mga kayon and welcome back pa rin syempre dito lang sa Jomalo Work Travel. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Episode two, February six, twenty twenty-one. Kasama yun, no? Tinitira na ron, no? Yung nakahubad. Kasama natin syempre ang Demolition Team headed by the fearless engineer Bulanon. At pati na rin ang mga team leaders gaya ni Sir Juancho Bernantino, pati na rin si uh, Sir June Ramos. Demolition Team, ito yung mga nakakuha natin basura ng mga street dweller. Episode two, sana, sana mapanood nyo yung episode one mga kayon. Ah, meron nga nag, uh, sa kabilang uh, episode kasi natin, meron mga nagre-reklamo mga street dweller na matapang pa. At nagpo-provoke pa na nasaktan daw sila, no? Ah, marunong na mga street dweller ngayon, nagpo-provoke na sila. Kaya pagka medyo mahina-hina ka, eh talagang uh, mapapapakagat ka doon sa pinoprovoke nila. Abangan natin kung saan tayo papunta mga kayon. Ah, may pupunta tayo sa may circle. Yo. Baba tayo mga kayon. Pinaghahakot na yung mga basura na ito. Gaya ng sinasabi ko sa inyo, pagka mga street dwellers, eh, talagang kakibat na nito ang mga basura.
Ako, ako to si Marito! Hindi ata ito! Putang ina pagnanakaw na ginagawa niya eh!
Te, may titulo muna kayo dito?
Oo! Meron! Tangina niyo bahay ko to!
Te, pakita niyo, te.
Ang ina, alam ko mayaman na nga kayo! Dapat kinukuha niyo gamit namin! Gamit ko to!
Basura to eh! Gamit ba to, te? Kala ko basura eh.
Hindi nga to basura, gamit ko nga to eh!
O, te, pakita niyo yung titulo niyo. May T P ba siya?
Gamit ko to!
Nilimas na lahat itong uh, basura ni nanay.
Hindi ko basura! Gamit ko to!
Pinagmumura pa.
Single kayo, alam ko eh! Huwag mo na ako na naman kung mayaman kita, hindi ka dito ko! Puking ina niyo ah! Babalik niyo hindi! Ako nga to eh! Puking ina niyo!
Nagmumura si nanay. Dito tayo. Ito, may nakakuha kariton dito. Oh, bilis!
Ito yung mga palo China, oh. Dito tayo sa may uh, kanto ng circle ng uh, may uh, Anda Circle, no? Ayun yung uh, Anda Circle sa may kanto na yon. Ito yung mga nagtitinda ng palo China dito sa may uh, Mel Lopez Boulevard.
Ha? Bawal kayo magtinda.
Ito nga kariton, sisirain na.
Kaya sa kanya yung kariton.
Pinapasakay ni Sir Jun.
Eh, wasak, wasak, wasak.
Pina, pinasakay na yung ano, yung sidecar ayun oh. Grabe, ang daming basura dito oh. Akala ata kumukuha tayo ng basura. Sasampa na itong uh, kariton, pati yung uh, sidecar na isampa na rin. Eto, andito sila Sir Jun. Ito yung manukan dito. Nag-aalaga ng manok dito sa gitna.
Ha? Marami naman kahoy dyan eh. Tabi, tabi, tabi. Oh, dyan eh.
Papunta na tayo ng Anda Circle, mga kayon. Mga kayon, dito tayo sa Lawton. Jo Malone! Jo Malone!
Okay, ito!
Ay, matanda oh. Sabi sa'yo, Rocky Balboa eh.
Hindi na, hindi na, hindi na. Kukunin, kukunin namin lahat yan.
Pilit pa kinukuha ni tatay yung uh, kanyang uh, kanyang uh, galon. Ito, madalas din tambayan to ng uh, street dweller. Ayun, may sampayan pa oh.
Baka videoan mo ako ah. Wala na, wala na.
Wala na.